Kahit pa paano naman naganapan ko, paunti-unti gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, malayo kuting, naging kambing sa dami ng hirain sa putahe, pwede nga kalayang malaking kantin. Sarili na lang anti natalo, oo wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o di ba yung iba na bura. Ewan ko.
O sige, gusto mo siyang kantahan.
Yo, magandang hapon. Ngayon ay September 26, 2025. So ngayon yata ay may bagyo. Medyo hindi traffic ngayon sa EDSA kasi parang marami yatang canceled ngayon ng mga trabaho. Yung iba nang maaga nagpa-uwi. Kasi parang ngayon yata yung bagsak ni Ulupong. <laughs> Ulupong ba yun? Ni Bagyong Opong ba yun? Medyo maganda yung biyahe sa Guadalupe. Let's go! Di nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila. Ba't sinugal ginapang minahal. Katagal na to na ko na tumagal. Tsaka alam ko na inaabangan na sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala ba ng batang alabang. Kinalakihan, nagalingan, nagalingan. Kaya nakasanayan ko makabuo ng badiin. Di ko na malayan, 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 malayan. Narating pati ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin. Di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tenga na kalang busugan ko pa din kahit kabisa doon nakilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pumatay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog kailangan pag malawak kasakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot kung saan ka aabot. Hakutin lahat ng mahahakot, yung dami na pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala, paano kung hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na anak kataya, marami na pwede mawala, kaya hindi pwede mabaya, hindi pwede puro mamaya, baka sa huli mapahiya. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko din kayo napakadagwa, gumanda pa yung kalidad, di mo na kitang binaba na marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna. Ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha pero di pa rin nalulula. <laughs> Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago ka nga abangan sa tuwing mailalabas sa bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para masalo silang ganahan. Di yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para di natupagin, di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko, paunti-unti gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, malayo kuting, naging kambing sa dami ng hirain sa putahe, pwede nga kalayang malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Bago ko magawa, hindi ko pa nagagawa, ay maiba lang ng lasa. Para maipakita ko lang din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, Kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon san pa kaya ko na ito dadalhin? Subok na subok na yung lagi nyong sinusubok nun. Yung mga nanubok, yung ilang umusok, tsaka kumulutong bohong. Ito na ngayon yung mga sinabihan yung gunggong sa tuktok na kami matutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas. Kada labas, kahit hindi madalas palakas pa rin ang palakas. Sa amin na itong palabas, mabanas kayo ng babanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano. Kasi kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili na lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o di ba yung iba na bura. Ewan ko. Ah, halhal. Kabisado ko pa pala konti. Kahit kapos-kapos hininga. Medyo maluwag yung EDSA ngayon. Kasi siguro nga yung iba walang pasok. Considering na yun ay Friday September 26, 2025. So simula dun sa EDSA Guadalupe, Makati pala. Makati pa lang, walang traffic eh. Swabe yung biyahe. Let's go!